Nag-attend ng seminar, hindi ko malilimutan. Ganito po yung technique. Kapag may pumula sa inyo, kapag nag, may nag-criticize sa inyo, ang gagawin nyo munang una ay pause. Smile. And thanks. Bakit pause? Kapag ka kayo pinulaan o kayo inatake, pause muna kayo. Mag-take kayo, mag-iisip muna kayo. Kasi once na kayo'y nag-respond sa pula, ang tendency ninyo, ipagtanggol ninyo ang inyong sarili. Ay, iisipin nyo, ano ko gaganti sa babaeng ito? Halimbawa, ay babae. O kaya ay kaya kaya pause, mag-isip muna. Baka yung ating reaksyon, yung ating magiging reaksyon ay magdala sa atin sa kahihiyan. Ano kaya? Ah, kaya smile, yung smile ito ay nagbi-bridge nag, nag ng gap, ng gap, ganyan. And thank. Bakit ka magpapasalamat? Pasalamatan mo, baka uh, isipin mo, totoo kaya, una, totoo kaya yung sinabi nito sa akin? Kung totoo ito, paano ko ito mai-improve? Baka nga, baka nga halimbawa ako ay mayroong, may, sa kunyari, sa programa ko, merong, uh, may sinabi sa akin. Totoo kaya? Dapat kayang i-improve ko? Kung totoo ito, humingi ka ng advice doon sa mapapagkatiwalaan mo. O kaya, humingi ka ng, uh, i- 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 i-open mo ito sa mapapagkatiwalaan mo na kung ano nga. Tapos, kung hindi naman ito totoo, kung yung pula sa iyo ay may nagsabi, hindi, ah, hindi, hindi ka ganon, ay kalimutan mo. Forget it. At ang sabi pa doon ay tingnan mo kung sino yung nagsasalita. Tingnan mo kung ano yung pagkatao na nagsasalita. Kasi rin may tao na kaligayahan na nila ang mamula. Kaligayahan nila yung mag- mag-criticize. Ayon. So, kapag ito ay, kung ito na may makakatulong, di pasalamatan mo siya. Thank you for your being uh, concerned. Salamat. Ah, sige, sa susunod, gagalingan ko. Sa susunod, aayusin ko. Eh, kung may programa ka at siguro nga eh, hindi siya na-satisfied, di, iisip, maging challenge, maging challenge yung criticism, hindi yung magagalit ka. Isa pa, kunyari sa trabaho, mayroong mga ganun tao. Ang isipin natin ay kung paano tayo magre-respond ng positive, kung paano, kasi karanasan ko po ito sa opisina, kumbaga doon sa aking pinagtatrabahuhan na Masasabi mong hindi katulad natin, ang mga taong katrabaho, yung ang mga salita nila ay talagang lampas-lampas. Ano po? Minsan hindi nila iniisip. Pero ngayon maganda na yung uh, environment ko sa office, maganda yung mga kasama ko. Ay doon po ako tumatag, doon sa opisinang yan. Pero mas, mas masakit po kung minsan na minsan ay mismong kapananampalataya natin yung makasakit sa atin. Ano po? So dahil sa pagka yung ako'y medyo naging matatag na, minsan po isang araw, kami ay naatasan na uh, mag-special feature sa isang fellowship. So kami mag-asawa ay inisip namin kung paano namin uh, mai, uh, uh, makakapagbigay ng magandang programa sa isang fellowship na ito'y kapupulutan ng aral ng mga kapatid sa ikatitibay ng kanilang pananampalataya.
Effort.
Yan ang aming mga, in a short time lamang iyong maganda ang dating sa mga kapatid. O di kami nga ay umarte ng ganyan. Ako ay prosecutor. Ang aking asawa ay isang judge. Ganda ng aming pagkakaganap. At uh, may tugtog pa yan. Ay pagkatapos ay pala, yung mayroong ginawa kaming hindi maganda, ay hindi namin naman alam. Ay yung palang panunumpa sa Biblia. Kasi uh, setting ay sa court.
Court, oo.
Ay yung may manunumpa. Ay ito yung ano ha, sikreto lang <laughs> ito. Ah, hindi ko na sasabihin kung sino. <laughs> Ah, wag niyo nang itatanong kung sino, ha?
Sino yan?
Wag niyo nang itatanong kung sino.
Eh, wala, hindi ako nagtatanong.
Ay di, sa, yung pala, nung nakikinig yung isang uh, bisita doon, ay sabi, mali ang ginagawa nila yun. Eh kasi, ang um, merong, gusto namin rea- reality, ma-
Ah.
Ah,
Ah.
manunumpa na kala, ah, ah, nanunumpa ka ba sa harapan ng hukuman ito na magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang?
Ah, totoo.
Eh wala naman kami inisip na kami nagkamali pala, na masama pala po na gamitin yung Bible na manunumpa.
sa halip kaya dapat songbook man lang.
Hmm.
Opo, eh, hindi po namin alam na wala po kami, malinis po in, in good faith.
Hmm. Tama.
Kumbaga. Ay, nung pagkatapos na eh, ay di amen na ng mga tao at yung iba ay napapalakpak sa ganda ng aming programa. Ay pagtayong gayaan ng isang bisita sa pulpit. Kapatid, maganda yung inyong ginawa, pero kasalanan niyang inyong ginawa. Kapatid, ikaw ay dapat magsisi. <laughs> Kami po ay na-shock. So, ah, sabi ko, siguro nga ay tayo nagkamali. Kaya lamang, ang feeling namin mag-asawa, naku, ay ito'y kasalanan natin dati.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ay, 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 tinuro pa yung aming kasama, ikaw ay magsisi kapatid, mali ang iyong ginawang ganyan.
Nahusgahan kayo, no?
Sabi, naku, ay ito namang aking asawa ay di nagsilakbo ang loob na. Ay, talagang nagse-second service ay masama ang loob. Ay, ako naman eh, sige, nakangiti. At uh, uh, pinilit ko siyang i-comfort. So, uh, kumbaga, natul- uh, within the day, masama yung loob ng asawa ko, pero ako na may kinokomportuhan ko, hayaan mo na daddy, mamaya ako ay mag, mag, magpapaliwanag sa kapatid. Di nung reporting na nung hapon, di nag-report po ako. Tapos sabi ko, mga kapatid, yung pong ginawa namin kanina, wala po kaming, uh, ang hangarin po namin ay makapag ano, ganyan-ganyan. Pero kung kami po ay may nagawang kasalanan, kami po ay inyong patatawarin, hindi po namin yun alam. Kung gano'n. So,